Kahit may mga ikinaharap na reklamo, tiniyak ni CHED Chairperson Prospero De Vera the third na tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho. Mas tututukan din anya ng CHED ang mga programa gaya ng pagbibigay ng libreng edukasyon. Narito ang aking special report.
Sa harap ng ilang isyu na kinasasangkutan ng Commission on Higher Education, nananatiling mataas ang moral ng komisyon. Yan ang tiniyak ni CHED Chairperson Prospero De Vera the third sa kabila ng mga puna na ibinato sa CHED nitong mga nakaraang linggo.
Tuloy-tuloy lang ang aming trabaho. Ganyan naman ang public service. Uh, kung ano yung ginagawa mo, ipagpatuloy mo para ang mga kliyente ng pamahalaan ay matulungan.
Matatanda ang tatlong kaso ang inihain laban kay De Vera sa Ombudsman dahil sa umano'y hindi pagre-remit ng CHED sa tertiary education subsidy ng ilang estudyanteng benepisyaryo, bagay na ikinalungkot ng opisyal.
Handa kong sagutin ito uh, dahil meron naman tayong sagot. Wala namang maling ginagawa ang komisyon. Uh, at uh, at uh, handa akong ipakita ang uh, ebidensya na nagpapakita na tama ang ginagawa ng, ng komisyon. Yun lang, I just wish there were less of this so that we can concentrate on what we really need to do.
Paglilinaw pa ng CHED, hindi naman direktang nanggagaling ang naturang subsidy sa kanila. Sa halip, ibinibigay ito ng CHED sa mga eskwelahan.
Kasi mas malapit ang mga bata sa eskwelahan. Pumapasok sila doon eh. So makukuha nila yung tertiary education subsidy.
Idinadawit din ng CHED sa isyu ng umano'y pagdagsa ng Chinese students sa probinsya ng Cagayan. Pero ayon sa CHED, kung tutuusin, hindi dapat madawit pa ang institusyon dito lalo't ang paksang ito ay sakop na ng Immigration Bureau.
Dahil ang nag-i-issue ng student visa ay ang Bureau of Immigration. So kung meron mang security issue, may immigration violation, yung mga ahensya ng pamahalaan na uh, may mandato dyan, sila ang gagalaw. Kami eh, susuporta lang kami.
Gayunman, tiniyak ng CHED ang kahandaan nito na makibahagi sa gagawing pagdinig ukol sa issue para ipaliwanag ang kanilang panig at magbigay ng mga kinakailangang impormasyon. Sa kabila ng mga isyung ito, mas pinagtutuunan ng pansin ngayon ng CHED ang pagpapalakas ng kanilang mga programa, lalo na ang Free Higher Education Program ng pamahalaan. Giit ni De Vera, sisikapin ng CHED na i-maintain ang naturang programa sa pamamagitan ng pagtitiyak na mapupondohan ito. Bagay na tiniyak na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang SONA. Tinututukan din ngayon ng CHED ang pagkakaroon ng equity o pagkakapantay-pantay sa pagbibigay ng libreng tertiary education.
Consciously, ang mga pamantasan, unti-unti at sisiguruhin ang makakapasok sa mga pan- pamantasan ay yun talagang nangangailangan. Mga graduate ng public university, ng, ng public schools, yung mga galing sa mahihirap na pamilya, mga anak ng mga indigenous community. Siya ngayon yung tututukan natin na hindi sila maiwan.
Sa May fifteen naman, isasagawa ng CHED ang National Higher Education Summit na nakatakdang daluhan ni Pangulong Marcos Junior Dito inaasahang magsasama-sama ang mga higher educational stakeholder, Para pag-usapan ang mga napagtagumpayan na. Gayon din ang mga dapat pang baguhin para mapabuti pa ang higher education sa bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.